Dahil kaarawan ng aking nanay, ang forever First Lady Imelda R. Marcos, eto na, kilalanin natin in one minute. Lechon, syempre, Bisaya. And lahat ng mamahalin na seafood kasi akala niya pangkaraniwan yon dahil taga-Leyte, taga-Baybay. Magaling siya gumaya ng mga tao. Magaling na mimic. Nako, kaya pag nag-iinarte, watch out, gagayahin ka pag uwi nun. Yung sinasabing sugar-free, may diabetes yon. Sabihin mong sugar-free, sasabihin niya, ay pangit, hindi pa natitikman. Ay nako, obvious ba? Governor Matthew Marcos Manotoc, ang super sipsip na apo na lagi nandyan sa kanya. Pond's Cold Cream. Hindi na mahanap yon. Yan ang tanging <laughs> skincare niya na nasa garapon na malaki. Nako, yun lang. At saka Jergens Hand Cream Forever. Dalawa lang yon. Period. Wala nang iba. Nako, marami siyang kantang gusto. Nako, ano nga ba yung mga dahil sa'yo ang nakatatak na sa kanya, syempre. Teacher! Grade one teacher forever! Yan ang happiness niya. Magturo ng history, araling panlipunan, lahat ng mga makabayan ng mga kurso. Nako, magaling siya magturo sa maliliit na bata. Greatest achievement, sa dinami-dami ng ginawa noon, ang dami niyang pinatayo ng mga cultural ek-ek, marami siyang uh, pinuntahan at na diplomatic mission. Pero sa akin, yung sinasabi niyang compassionate society, talagang all heart ang nanay ko. Talagang uh, konting katok lang sa puso, iyakin yon, magbibigay na ng tulong. So ayan, yung mga heart center, maraming napagamot. Save a life in every barrio. Ayan, marami talagang nasa klolo dyan. Basta magsumbong kayo, mauuna pa yung umiyak sa inyo. Ayan ang nanay ko, compassionate na totoo. Parang ate lang namin siya eh. Kasi ang laki ng tanda ng tatay ko. Para siya yung eldest. Ay, nako, model asawa yun. Talaga naman. Kahit anong paggawin ng tatay ko, walang kapaguran. Siya pang nauunang sumugod at magtrabaho. At lahat ng kalaban, siya ang makikitungo. Napakaraming memorable moment. Pero yung nakakatawa talaga, yung pumunta kami sa China at yung nanay ko na napaka-probinsyana, naghuhubad ng sapatos yun. Gustong nakayapak na naglalakad. Eh, pagod na siya. Nag-steak dinner. Pagkatapos, tinanggal yung sapatos. Matapos ng dinner, tumayo siya, wala na siyang sapatos kasi tinanggal pala niya. Tapos, kinakapkap niya sa ilalim ng mesang napakahaba, napakalaki, di na niya makita. Nung bumalik kami sa bahay, wala siyang sapatos. Linakad pala niya yung Great Hall of the People na nakayapak. Kayo, laking palasyo. Dito kayo lumaki sa napakamarangyang buhay. Ako, lumaking mahirap. Kaya isipin ninyo kung paano makitungo sa mahihirap. Iba yon. Lahat problema. Walang sasakyan, walang damit, walang pagkain, wala lahat.
Kaya tutulungan ninyo ng lubos-lubos. Happy, happy birthday, Mom! ninety-five years old! Nako talaga naman, sino sa atin ang makakaabot ng ninety-five years old? Pero ang laging sinasabi ng nanay ko, wala kasi siyang ni isang problema. Siguro yung iba daw ang may problema sa kanya. Kaya wala siyang hassle sa buhay, wala siyang kaaway, kahit inaaway siya. Mahal daw niya silang lahat. Kaya umabot ng ninety-five years old. Nung bata ako, hindi ko magets ang <laughs> nanay ko. Ngayon ka lang naiisip na siya pala ang pinakamarunong sa lahat. Happy birthday, Mom!